Uh, mapagpalang gabi po sa ating lahat mga ka-farming. So ayun po, meron po tayong available na thirty eggs ng ating mga alagang U S Jumbo Line Peking Ducks. So yun po yung eggs incubator po natin. Ah, meron na po yung karga. Nakarga na po natin yan ng ano po, ah, thirty eggs. So mayroon po tayong naipon na itlog. Ilalagay po natin ulit dyan. Ayan, lalagay po natin mga ka-farming. Ito po yung itlog ng ating mga alaga. Tingnan niyo po ang lalaki oh. Jumbo line. Ayan. Ito po yung, papansin niyo po yung, ito, ito po yung unang sinalang nating itlog. Meron na po itong karga, thirty na eggs. Ito po ngayon yung karga niya. Ayan. Lalagay po natin yung ano po yung space na dito. Lalagyan po natin, lalagay po natin itong mga ito. Ito po natin lalagay. So, i-compress lang po natin ba ganun, para malagay po natin ng maayos. Lagyan po natin ito ng stopper po divider. Ayan. Ito po yung mga salang po natin mga ka-farming. Oh. Tignan niyo po. Puno na po itong ating eggs incubator. Loaded na. Ayan. Kasi ilalagay natin itong isang tray. Malalaki kasi itong mga itlog ng ating ano, mga alaga. Jumbo line na Peking ducks. Ayan. Lagyan po natin ng kahoy para hindi po maghalo. Kasi ano lang po itong ikot ng ating Peking duck, ah, twenty-three days. Ito kasi nauna na po ito. Sinalang po natin nung ano, magtatapos po siyang twenty-three days sa ano po sa August two. Yan. Ito po yung magiging space paglalagyan natin itong itlog na ito. Yan. Kunin po natin sa isa. Yan. Bali yung ipaparap po natin, bilog. Ito po ikutin natin din to ngayon. Kasi ikot na po niya ngayong gabi. Ito po, lagyan natin bilog. Yan. Isa-isa. Okay. Meron na naman po tayong inaantay na mapisa na mga U S Jumbo Line na Peking ducks. Ilalagay natin sa pit shop, sa harap. Yun. Ganyan lang po yung pagsalang mga ka-farming. Dapat po may sulat yung itlog para alam nyo ano po yung sign na ikutin nyo. Kasi meron po yung pag-ikot po ng umaga, yung ano yung sign niya, tapos gabi.
Kailangan pong ikutin para hindi po dumikit yung sisiw sa shell pag magpisa. Hindi sila ano mahirapan. Nagiging cause kasi ng ano ng pagkamatay ng sisiw pagka hindi naiikot. Kasi yung ano po, yung balat po ng sisiw, pag hindi iniikot, didikit yun. Nahirapan siyang gumalaw. Ito po yung ating mga ano, itlog. Ating business na U S Jumbo Line Peking Ducks. Nangitlog na naman po sila. Yan. Halos sagad na po. Ang dami kasi, lalaki kasing mga itlog nito. Ito mga ka-farming. Oh. Ito ang nilagay natin. Yan, may naantay na po tayo mapisa. Tapos pag napisa, lagay natin sa harap. Para may bilhin yung mga customer natin nag-aantay ng mga sisiw. So meron pang tatlo mga ka-farming. Isisingit lang natin yan. Magkakasya yan lahat. Nagagawan ng paraan niya. May nasama kasing tatlong itlog ng ano, ng Brahma, kaya medyo ano, nagloaded talaga. Kasi kinayan din yung space na para sa Peking duck, sa mga pato, sa mga Peking duck. Yan yung gagawin dyan, ganyan lang. I-compress lang para magkasya yung isa na lang. Isa na lang pala. Yan. Ayan. Para isa lang natin lahat. Yun. Okay. So, yun na mga ka-farming. Nalagay na po natin lahat yung itlog. Ito yung unang batch. Ito yung second batch. May kahoy. Tanda ng ano yung pagsalang natin yung araw. Yung araw niya ngayon. Itong second batch natin. Ah, yun. Mag-ikot din tayo ng itlog para dito. Kasi ikot na po niya yung gabi. Ngayong gabi. Ayan mga ka-farming. Tapos, bukas ng umaga, ikutin natin ulit ito. Hanggang twenty, hanggang two. Yan, August two. Itong mga Peking duck. Kasi twenty-three days po yung ikot niya. Pero sa manok, mas maikli. Minusan mo po itong August two ng ano, ng four days. Pisa naman na po ng ano, Brahma, mga ka-farming.
Ito po yung mga mapisa, i-display natin sa ano, pet shop. Kaya magkakakarga na naman ng mga Peking duck sa pet shop. Yun. Mga customer natin nag-aantay ng ating lahi, palahi ng ating mga alaga para ma-share natin, makapag-alaga rin po sila. Yun, last two. Last one. Okay na mga ka-farming. I-close na natin tong pintuan para mamatay na po yung ilaw. So yun, hanggang dun lamang po mga ka-farming. Thanks for watching po.